Hello guys, late upload nga pala to guys. Itong baha na to ay nangyari sa Davao de Oro. Ayan, sobrang lakas ng ulan guys. Bale, magkabila ang ilog yan siya. Ilog sa kabila at saka ilog din sa kabila. So ngayon nagbaha pareho yung ilog. So ayan, nagkasalubungan na lang sila guys. As in, nagkasalubungan na lang sila. Kaya ayan, yung bahay na sa gitna, mukhang nadali na yung kusina ng bahay na yan. So, hindi ko lang alam kung may tao pa ba dyan. Siguro, siguro lumikas na yung may-ari ng bahay kasi imposible na naman hindi siya lumikas sa umpisa pa lang ng baha, di ba guys? Oh, grabe, sobrang lakas na siya as in nakakatakot na. Ayan. So, ganun talaga kapag si kalikasan na ang nag-alboroto. Di ba? Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi nagkandahalo-halo na. Ayan. So, ayan na nga yung lagay dyan guys. Sobra, kita nyo naman kung gaano kalakas yung baha ng ilog na yan. So, nagsalubungay na lang sila guys. Ayan. So, ligtas na yung mga tao siguro dyan. Di ko lang rin alam dahil <laughs> nag-update lang ako. Nangyari to guys noong January 18, 2024. Noong January 18 pa to, bali late upload lang natin. So ayan, God bless sa ating lahat. Lagi tayong mag-iingat dahil ang buhay ay weather-weather lang. So, kaya habang buhay tayo, mag-iwan tayo ng magandang kwento, hindi puro bad kwento. Oh, di ba guys? Oh, ayan. Galing siguro sa bundok yung baha guys, no? Kaya napunta dyan lahat sa baba. So, hindi ko lang alam kung anong may mga tao dito na side. Anong pinagagawa nila dyan, hindi ko alam. So, God bless sa ating lahat at ingat tayo. Keep safe.
Oh, sige, sige, sige. Mao gani. Bata. Sige ra kay ingnon na to nako.
Naa para ba yung mga hinanger na sinina?
Naa gani. Dapat ganiya si Kira yung gisugo panulod sa sako. Bahala na ang paghakot-hakot na lang.
Barato lang rin si Maricel, wala niya sa balong sa iyang.